So guys, day one ng Inday ng ina nyo, holiday. Ayan, so lalabas kami ng mama ko at yung kapatid ko. Ayan. So magpapaano muna, pagagaday natin si si Mothers. Yan, relax ba? Di ba? <laughs> Video. So mura pala dito Jenny, oh, Hermes. Hermes ba? Gusto mo din paputs pa, ma? Ayaw mo paputs pa? Ng barangay. Ayaw mo yan, habang kinukulayan ka ma, magputs pa ka? Di ba, ma?
Kumain ko na rin siya.
Manicure ka na rin.
Ayaw madam, ayaw mo kanina.
Hindi po, si mama ko na lang.
Kaya kasi ng kalidhanin, baga ate kayo, ante kayo laba. Sige na, tante kayo, katag ko labay.
Ah. Tingnan yung mga batas.
Hindi mo pinatinga si Aya, baka may lagnat.
Dabi, baka ano na, baka...
Sabi mo.
Say hi! Hi!
Pa-color ka na rin, ma'am.
Po!
Pa-color ka na din. Treatment.
Po! Saan ako magpapakulay? <laughs>
Dito lang ako niya, pag ano. Lunes lang naman ako wala.
Hmm. Hmm. Ah, diba? Diyan ka muna mawala. Abang ano. Binabala ko to.
Two, three fifty na lang.
Ah, diba? Ah? <laughs> Pamasis ka. Mano gusto mo yung may stone?
Hindi, yung ano siya, Sentosa.
Na.
Ano yung Sentosa?
Siya. Siya yung may-ari, diba? <laughs> Ah, siya yung may-ari. <laughs> Ang ganda, bago pala.
Gamit namin kanina dun.
So, ang ganda, oh, diba?
Hindi ko alam kung abot pa tayo hanggang ano.
So, ang ganda dito, di ba? Hanggang, sige, dyan ka na, Mawa. Hindi na papasok.
Madami yo. Madam.
Bye-bye. So, magandang buhay kabayan. Ayan, dahil kagabi, ano na, uh, nagabian na kami. Oo nga, <laughs> nagabian kami sa mga pinuntahan namin kasama ang mama ko. Andoon yung mga ginawa ko sa kanya. Nag-relax siya, ganun. Nagpamassage siya ng almost one and a half, parang ganon. Tapos nun, syempre, pina, pinaganda natin siya, bagong gupit, ayan. Tapos, foot spa and everything. Gusto ko din sana ano siya eh, eh face mask, kaso ayaw niya. So, ito yung pinaka-sorpresa ko talaga sa kanya. Opo. Ito kabayan. Ito yung pinaka-gift niya sa akin. O, diba? <laughs> Huwag kayo maingay. Andun siya, nagsasampay yata. Ayan. Kaya dito ako sa kwarto. So, ayan. Talagang kasi di ba hindi, hindi ko na datnan yung Mother's Day. Yung Mother's Day, wala akong pinaano sa kanya. Hindi sana lumabas or everything. Sabi ko, pagdating ko na lang. Ayan. Ito ang surprise natin kay ano. Kay Motora Kaka. <laughs> Ilalagay natin sa kanilola ko. Ayan.
Ma! Mau! Oh. May sabihin ako. May sabihin ako. May sabihin ako. Oh. Ayusin yung damit niyo, oh. Ano? Ayusin yung damit, may sasabihin ako.
Panalo kayo sa loob.
Ah, may sabihin ako nga, umupo kayo dito.
Babaon ko.
Naghintay kay Lutora.
Um, buksan niyo to. Kayo! Buksan niyo! Luto, wag ka maingay luto.
Pera, opa, oh.
Ah, <laughs> di ba? Para sa'yo yan! Oh, di ba? Ang dami! <laughs> Hindi, totoo yan!
Pahinga muna din.
Bilangin mo, Mau! Bilangin mo! Totoo yan! Yan yung ano, pasasalamat ko sa'yo. Dahil ano, oh, di ba? Isang sahod ang binigay ko sa'yo. Sahod ko yan. Oh. Bilangin mo, bilangin mo ilan yan. Ano, sige, bilangin mo, Mau. <laughs> Di ba? Ilan yan? Yan, sahod ko yan, binigay ko sa inyo. Uh, happy Mother's Day, Ma! <laughs> Diba? Ayan. Ano sabi mo? Uh, <laughs> ngiting tagumpay! <laughs>